Ito yung mga nabili natin, mga sisi, mga orders ng ating mga sisi love. Ayan. Unboxing natin.
Wow.
Ayan, damit. Ayan. Nabili po natin.
Yes!
So, unboxing natin to lahat. So, ito na siya, mga sisilab. Nag-order din ako ng mga damit. Ayan.
Wow.
In-order ko, mga sisilab. Maganda yung tela niya, mga sisi. Super ganda. Malambot. Ang ganda ng ano niya.
Wow.
Ang ganda din ng tahi, mga sisilab. Super ganda niya. Ayan, may short. Hala, napakaganda talaga yung ano, yung mga damit doon, mga sisilab, sa apps na yon. Ayan, ito, partner to sila. And then ito next, bumili din ako ng ano, yung blouse. Ayan, ala, napakaganda talaga ng tela.
Wow.
Napakalambot niya, mga sisilab. Ayan, Paris. Ayan, mga sisi, Paris. Ay, hindi ka magsisi pag bibili ka doon. Super nice. And then, bumili din ako ng pantulog. So, unboxing natin. Pink. Eh, alam nyo naman, mahilig ako sa pink.
Wow.
Ayan. Wow! <laughs> Nice. Ayan. Hala, napaka-nice ng tela niya, mga sisilab. Ibang-iba yung tela. At saka iba-iba din yung ano niya, yung tahi. Maganda yung tahi niya, mga sisilab, kaysa doon sa isang apps na binilhan ko. Ang ganda, oh.
Wow.
Super nice. Ayan, nabili natin. So, next natin i-unboxing yung mga ano, yung mga in-order na mga sisilab natin. Wait lang, mga sisi.
Wow.
Kasi i-unboxing natin yung mga na-order. So, ito, unahin natin to. Ayan. Ay. Maganda yung mga tela doon, mga sisilab. At saka yung ano nila, mga paninda. Ay! Nandito na, mga alahas. Ayan, alahas, mga sisilab. Ito yung necklace. Hala. Yung ano ba, yung snake necklace, mga sisilab. Snake necklace.
Wow.
Ayan siya. So, wait lang. Anuhin natin. Ayan na siya.
Ito yung in-order ko kasi parang gusto kong magkaroon ng ganito. Ayan, na may ano siya, pendant. Hala. Pendant na ano ha. Hala, ang cute ng ano niya, money tree. Ang cute ng money tree. Ito yung necklace niya mga sisilab. Para siyang ano. Para siyang, ano to yung ahas. Hala, ang ganda niya mga sisilab. Hindi ka magsisi.
Wow.
Super nice. Ang cute din ng pendant. Ayan. Super cute ng pendant. So, ito, para sa akin.
Wow.
Kasi, and then meron din si ano dito eh. Ito para sa akin. Ayan. Hala, maganda yung necklace niya. Hala, may nakalagay sa ano, lock.
Wow.
May nakasulat sa lock. Ang ganda niya mga sisilab. So, wait. So, dalawa. Ito kay ano, Dolores Masangkay. Kay Dolores Masangkay, ayan. Yung pampaswerte mga sisilab, hindi daw pwedeng hawakan, sabing ng ate ko. So, ito yung in-order ni, sino ba yun? Dolores Masangkay. Ala ka. Impas na. Kay Sisi Deng. Ayan, bawal kasi daw hawakan. So, hindi pwedeng hawakan ko to kasi ito yung mga order nila. Ito, Dolores Masangkay sa ate ko doon sa Amerika, mga sisilab. Nag-order din yung ate ko. Sisi Deng, yung isa. Ayan, ito yung in-order kong alahas na ano, yung infinity. Hala, ang dami ko palang in-order. Hala. And then, ito yung in-order ni Susan Gabiana, eyelashes. Ito yung eyelashes. Wait lang, tingnan natin. In-order ni Susan Gabiana. Ayan, pink. Katulad sa akin, pink. And then, ito yung in-order yata ni ano, sino ba yan? Ni Jenna Talonia. So, wait lang mga sisilab. I-ano natin. Unboxing natin. Ang dami dumating.
Ay, hindi pala ito kay ano. Kay Rosacea. So, mamaya, i-ano natin, unboxing. Rosacea pala to, mga sisilab. Isang set yung order niya. May relo. Kay Rosacea. Ayan, may relo. May relo din. Tingnan nga natin. Yung in-order ng anak niya. Ala, ang cute ng ano, relo. Ayan. Yung ano, pink gold. Ayan, in-order ni anak ni Rosacea. Wait, tingnan natin yung ano niya, alahas. Anak ka. Tingnan natin. Ayan. Ala, may hikaw, may necklace, and then may bracelet, and then sing-sing. Ay, napaka-cute ng sing-sing, mga sisi. Super cute. I-try nga natin. Halaka. Dito nga daw. Wait. Ayun oh. Ay, tanggalin natin yung ano ko. Ang ganda ng relo, mga sisilab. Wait lang, tanggalin natin.
Wow.
Ayan, ang ganda. Ang ganda ng ano, alahas. So, ito yung lock niya, yung parang gomo. Necklace din, maganda. Ayan siya, pink gold siya, mga sisilab. So, ito, set to, mga sisi. Ang ganda din ng relo, oh. Yung relo, mga sisilab, uso ngayon. Ang gaan din ng relo, mga sisi. Ayan, yung relo. Super gaan. Hala, may heart sa loob. Wow, super nice. May heart sa loob. Tapos hindi siya mabigat. Magaan lang siya, mga sisi. Nice siya. Hindi magsisi ang nag-order nito. Super nice. Pati yung ano niya, alahas. Super nice. So, yan yung ano. Yan yung one set. May necklace, may alahas, may ano, sing-sing, bracelet. May bracelet ba? Parang meron yata. Bracelet. Ay, oh, merong bracelet. May kwintas, may aritis, meron. Kompleto siya, mga sisilab. Ito yung kay Rosacea.
Kay Rosa Sia pala to.
Wow.
Wait. Yung ano niya in order. Ayan. Agay, ang init ng heater, mga sisi. Sabi ko, doon na lang ako mag ano, unboxing sa kusina. Hindi ko na unboxing. Sabi ko, malamig sa kusina. Uy. So, ito yung sa ano, sa anak ni Rosa Sia. So, ito yung next. Maganda yung heart, mga sisilab. Super ganda. Wait lang.